Pusit.
Vlog, welcome.
Magkano rito ngayon?
Bili tayo nito. Pusit. Ayan, isang magandang buhay. Bagac Public Market. Alam niyo kung bakit kami napunta? Wala palang pasok si Chichi. Ayan, na bigla ang swimming. Tamang-tama. Sinama namin si Papa Yam dahil si Papa Yam naman po ay laging naiiwan. So, at least po, kasama namin siya ngayon. Lakwandasan, sabi nga nila. Ang tagal nila, mga farmer, ayan. Bibili lang kami ng maiihaw. <clears throat> Sabi ko kahapon, pupunta kami ng Dinalupihan, Hermosa. So, on the way, biglang nagbago ang plano. Hermosa na lang. Pagsilip ko sa Hermosa, mga ka-farmer, maliit lang na palengke. Pabukas pa lang sila. Sabi ko, bebe, wala tayong maiikutan dyan. Maliit po yung palengke nila. So, sabi ko sana, ano na lang, Dinalupihan. Dinalupihan kasi mas malaki. Mas marami makikita. Kaya lang, <clears throat> babalik naman kami. So, ayun. Sabi ko, Bagac na lang tayo. Oh. Walang tsinelas yung bata. Ibibili na lang. Naiwan kasi tulog pa nung binitbit. Bili tayo ng kaunting liempo na maiihaw. Dala ko naman yung cooler, malay mo meron tayong mahunting dito na <clears throat> isdang masarap. Na mura, syempre. <laughs> Sana may kitang, sarap ihawin yan mga ka-farmer. Pagka nakakita kayo ng kitang, try nyo. Ako nagustuhan ko. May distinct character ang kitang. Yan. Sarap ihawin. Pero kung wala, kung ano, samaral na lang. Sarap din naman yung samaral ihawin eh. <coughs> Samid ako ng noodles. <coughs> Nag-cup noodles kami eh. Sa sasakyan na. <coughs> Yan. Shoutout sa mga taga-Bagac. Ang palengke dito, aakyat ka. Ayan oh. Maliit din lang. Yan. Akyat tayo. Ang laki ng slipper mo, yung kay ate. Tanda mo yung mga binibilhin, bebe? Natandaan mo?
Meron ba sila sinabi?
Hipon, boss. Yeah. Hipon. Hipon, biya. Parang ang daming hipon ah. Parang marami isda ngayon ah. Pusit.
Magkano rito ngayon?
Ah, bisugo.
Isugo.
Walang ano ah. Tuna. Tayo dito. Oh, maraming bumibili. Ayun. Parang ito. Ikot muna tayo. Pero marami, marami pong isda. Dami pa rin flying fish ano. Season talaga ngayon ng flying fish yata ah. Wala tayong pang-ihaw na ano ah.
Mag-credit card ka pa na may tira pa isa doon.
Ulo.
Kaya kalahati lang muna.
Yellow pin, sir. Tambakol. Doon sa kabila, mayroong may nakitatanaw tayo.
Ayan ang masasabi mo.
Lapu-lapu.
Oh, 130. Wag 130. Dala mo daw kung magkano.
Ayun, bingwit.
Sir, anong gusto mo sabihin ha?
Wala pang pang-ihaw. Last chance. Nako.
Ah, bumalik na si Kafarmer, oh.
Ay.
Hello.
Hanap ako na maiihaw eh.
Ayun po yun.
Nyo. Nay, po, magkano po dito?
Isdang bato sana.
Ay, ala. Sa dulo po baka meron po.
Maya-maya, baby. Magkano maya-maya mo?
Ito, maya-maya po, 380 po isang kilo. Ito po, magkano dito?
380.
Ano tawag nito? Ay, ito isang kilo. Big, big. Ano po? Magkano po? 120. Isang kilo, ma'am. 120.
Anong gusto mong ihawin? Ha? Oh, sige.
Gusto niyo po, bisugo malalaki, maya-maya na lang.
Seaweeds. Bili tayo ng seaweeds.
Ano, sir?
Sasang... Ano?
Hindi ko na hawakan yung sa
Ay, may taksay sila, hindi mo nakuha.
Magkano daw?
Malambot yung kwan, yung pulsuya.
Silip muna ako doon, ano?
Magkano ining lahat?
Maya-maya.
345.
Ay, bili tayo ng seaweeds.
200.
Eh. Teka. <clears throat> Silipin muna natin doon sa unahan. Mukhang doon sa unahan may chance tayo. Lapu-lapu kasi, hindi naman pwedeng ihawin. Grabe. <laughs>
Sir, anong gusto niyo, sir?
Pang-ihaw.
Ito, sir, ang mga pangihaw yan, sir, oh. Ito, gusto niyo to. 180 lang isang kilo.
Ang laki.
Papalit mo nga. Ito, mga pangihaw po.
Ayun na lang. Yun pala.
Ito po.
Yan, oh. Yan!
380 po ang kilo dito. Magkano?
Isa lang.
80.
Para ibang isda naman yung ano.
Ito, isang, ito, ano.
Hindi, sige, yan lang po muna.
Yan po, 270.
Alin ba mas malaki?
250. Ito, mas malaki po.
Oh, yun na lang mas malaki.
270 po. Ito po, baka gusto niyo po pangihaw din po yung flying fish.
Yan pala eh.
120 isang kilo. Pusit na tunay, sir, baka gusto mo.
Ano bang isda ito?
Ayan po, ano po yung lunawan pang ihaw?
Ha?
Loro po.
Ah, loro.
Yan, masarap po to. Ihaw, prito, gata,
Loro pala yun. Part ng loro na.
pesa. 120 na lang po, sir.
Ayun pala, meron tayong ano eh. Isang piraso.
Sir, barya lang, sir, ah.
Pwede ba tayo magsabaw doon? Huwag na, no?
Ah, napakasarap. Na, masarap po ito.
Maya-maya sana, no? Gapon, eh. Ayan, oh. Walang masyadong ikutan dito. Imelda. Ay. Seaweeds. Pwede na to. Nasaan na sila? Tayo sa isang samaral.
Sir, pusit na tunay. Baka gusto nyo.
Pusit na tunay. May peke ba?
Opo, kapang yung calamares, yung kulay pula.
Ayun.
Ayan po yung tunay.
Pula.
Masarap po yan, malambot.
Yan, tapos panga na lang, ulo. Mga farmer, yan, may nakita tayo dito.
Sir, 130. 138 po lang.
Ay, hindi pa. Size. <laughs>
Sir, barya lang, sir, ah.
Bit ko si Rowan eh.
Sabi naman sila. Hey, sir!
Ulo, ne?
Yellow pin, sir. Saka ulo po ng yellow pin yan, sir.
Ulo. Ay, dalawa lang na. Oh.
Ano yun? 120 saka 140.
120 isang.
Sir, plastic mo muna ba?
Benta, ah. Dalawa lang, tol, ulo. Ayun, oh.
Dalawang ulo, sir.
Yan. Pandagdag lang sa iihawin.
Tandaan.
Pusit na, ano, ayaw mo na? Pusit na peke. Ayaw mo.
130, ma'am. Pwede na yan?
130. Oo, pang barbecue.
Sabi ko nga.
Ayan, oh. Tapos, ayan lang. Maliit lang po talaga ang palengke nila. Ayan, uy! Pero dito ko nakita ang pinakamalaking pakwan sa tanang buhay. <laughs> Ang laki. <clears throat> Ah, bili tayo ng konting chichirya. Yun ang wala.
Oh, ngayon lang po ang palengke nila. Napakaliit lang. Ay, panalo ah. Almusal. Ano kaya ang mga bata? Oh, meron din ditong kakanin. Ayan, bili tayo ng konting kakanin. Baka gusto nilang almusalin.
Saping-saping, salami kanin, kinyapot.
Ayun, ito si Chichi. Gusto nito.
Kutsinta po.
Opo, kutsinta.
Yan, 3.50 pwede. Po sapig-sapig. Pwede ko isa.
Ah, magkahiwalay po kayo. Ito po magkano?
Ganun din, kumain ka na ng 3.50.
3.50. Tapos ito,
20 lang anak ko, 3.50.
20.
Tatlo sanang balot, 50.
Oh, sige, tatlo na din.
Ito, pwedeng ilagay itong isang ginatan kung gusto.
Ah, sige po.
Bilo-bilo.
Isang bilo-bilo.
Para naman hindi magsawa.
Para hindi ano.
Isa nito.
Yun, oh, tag 50 po kayo na.
Oh.
Tag 50 po kayo. Ayan.
Oh, ito anak ko kutsara.
Iyan.
Samara.
Sarap daw inihaw to eh.
Iwain niyo muna, lagyan niyo ng asin bago niyo ihaw. Bilo-bilo, 3.50.
Ayun pala.
Sige.
Nasaan na sila? May biling bigas dito eh. Nakalimutan ang bigas. Nagsaing na. Ayun, may bili ako ng uling. Maya maya. Andyan sila. Kalimutan din ang tsinelas. Pabili tayo ng basket. 200 lang daw. Tulong na lang. Ayan oh. Pwede na. Harvest harvest ng itlog. <laughs> Asin ba? Meron tayong ba?
Papa, oh. Dento.
Ha?
Dento.
Oh. Sa'yo yan. Meron naman tayo isa pang ganyan, di ba kay ate yun, no? Oh.
Maya-maya pinapanood na sa YouTube.
Ah. Masarap sa pakiramdam pag pumapasyal ka at may subscriber po ako na kikilala. <laughs> Galing na po kami dito 2 years ago siguro.
Nanonood ako palagi ngayon, libangan ko.
Oo.
Napapanood kaya nakikilala ko eh. <laughs>
Ano daw, kamatis, kalamansi.
Ay, meron na. Bumili na kanina.
Meron na. Ano pa?
Toyo.
Laruan ni baby.
Yung maliit lang.
Thank you po, thank you.
Tsaka
Ayan mga ka-farmer, nandito na tayo. Ito yung aming pinuntahan. Simple lang, pang chill-chill lang, oh. Ayan yung aming narentahan na kubo, may kwarto. 2.5 yata. Tapos maganda dito dahil mababaw lang siya. Hindi siya malalim. Pero ayan, gray sand. Oh, wala pang huli. Oh, artificial. Dito po ito sa Bagac. Ayun oh. Tamang-tama lang yung aming inihaw pala. Isang samaral na siguro nasa mga 700 grams. Dalawang slice na liempo. At ano ba yun? Dalawang pisngi na ulo ng maliit na tuna mga ka-farmer. So ayun, tapos may seaweeds, may kaunting kamatis, ano pa ba yun? Ayun, tapos dalawang Coke. <laughs> Siyempre hindi mawawala ang Coke. Tapos mamaya pala pupunta tayo sa JM Valley. Maaga kami aalis kasi habulin pa namin yung balanga. Bibili kami ng dried fish. Ayun. Tapos ano pa ba? Ayun, maghahalo-halo. Sana meron ano. Kapag relax-relax muna doon. Ayan na, dito na tayo sa Balanga mga ka-farmer. Punta pala sana kami sa MJ Valley, yung kinakainan namin na masarap na pakbet. Maghahalo-halo. Alam nyo, sarado na siya mga ka-farmer. Nakakalungkot. Masukal na yung lugar. Tapos marami ng mga damo-damo. Tapos mayroon doon nagbabantay, nagsisenyas. Wala na, sabi niya sarado na. Magkikimarites pa sana ako, kaya lang <laughs> ano oras? Ay, saan ba yung aking suki dito? Mukhang
Kuya, pasan niyo kuya? Tuyo po.
aking saan ba yung tulong ito yung balanga?
Ito ay tuyong malanga kuya.
Alin po?
Dito na lang, one stop shop na lang.
Tuyong balanga po.
Ito yung balanga ito.
Ayan po, sir.
Oo.
Mas malalaki po kumpara po.
Magkano ito?
120 po, 140.
Kala ko 120 ang kilo, bumaba na. <laughs> Ginulat mo na naman ako.
480 po kilo, sir.
Oh, bigyan mo ko isang kilo.
Yan na lang ba?
Meron pa po.
Wala na?
Meron pa po, wait.
Ah, meron pa naman pala. Tapos, bili tayo nito. Pusit. Ito. Ito, masarap ito. Magkano to, miss?
100 po.
100. Ito.
Casey? 200 po.
Ito. Ah. Magkasama ba kayo? Okay, wala.
Hindi ah, dito lang ako sa amin.
Ah. Bagay. Ito, kunin ko na to. Ayan.
Sama ko na po.
Oo. Tapos,
Ano pa po?
ano pa bang wala ako? Dilis.
Dilis.
Na
Regular po ba?
yung maliliit, wala no?
Ito po.
Yung crispy.
50 po, 100.
Yung parang dulong, wala ka no?
Ah, dulong. Wala po tayong dulong ngayon, sir.
Oo. Ha?
Naubos na po.
Yung dried na dulong, wala.
Opo.
Yun ang masarap eh.
Oo, basta po dulong natin.
Wala. Teka, danggit.
Danggit.
Tapos sapsap.
Ano po, to, 150 o 100 po?
Yung 100 na.
Ngayon, danggit niyo po, 200 o 100?
Yung
100 po, 200.
200 na. Yan.
Ano pa po?
Ano pa ba kasi?
100 na po.
Ayan, o sige, isabay mo na lang.
5, 6, 600 saka 1,080 po.
1,8, 1,080. Dami dito. Ayan, oh. Mabilisan lang.
Ito po, sir. Thank you po.
Thank you.
Salamat po.
Masarap yung ano. Ayan, bigyan natin ng maikling ending yung ating adventure kahapon mga farmer. Di ko ma-edit kahapon dahil wala palang ending man lang. Ayan, maikli na nga, wala pang ending. So ayan, na?
Oh. Ano po, maikli lang talaga. Maliit lang po talaga yung adventure ng Bagac Market. Ganon din po yung Morong. So at least napasyalan din natin. At kahit papaano si Papa Yam na naalatan man lang yung katawan. Matagal-tagal na rin pong hindi nakakapag-beach. So ayun, maganda naman yung lugar. Tama lang na chill, pang isang araw lang talaga na gusto mo lang magbabad sa tubig dagat ano. So ayun po. Tsaka maganda naman sa Bagac, marami naman pong isda doon. At doon nga sa pinuntahan namin, every Sunday daw, kaya lang napakaraming tao. So every Sunday daw po ay may mga nagtitinda ng isda, mga farmer. So ayan, abangan nyo na lang po ang ating mga adventure dahil next week po ay baka alam nyo na, medyo arangkada tayo ng konti sa palengke dahil sabi ko nga kanina doon sa kabilang vlog, ito po yung season talaga ng pagpunta sa market dahil maganda po ang panahon. Kahit may buwan ay maganda naman ang panahon, marami pa rin pong nagpapalaot. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.